Ang dalawa ay magiging isang laman. Ito ay si JosuaK. Ang teksto ngayon ay mula sa Lumang Tipan, Genesis Kabanata 2 versikulo 18 hanggang 24, at ang Bagong Tipan, Mateo Kabanata 19 na versikulo 6. Ngayon, maglaan tayo ng ilang sandali upang isipin ang talatang ito sa ilalim ng pamagat, yung dalawa ay magiging isang laman. Ang unang tula ng sangkatauhan ay marahil ang awit ni Adan nang tanggapin niya ang kanyang nobya, ang sigaw sa Genesis Kabanata 2 versikulo 23. Ito ngayon ang buto ng aking mga buto at laman ng aking laman. Gayun din, ang unang institusyon ng sangkatauhan ay marahil ang institusyon ng kasal, kasama ang institusyon ng Sabbath, gaya ng nakatala sa Genesis Kabanata 2. Sa katunayan, binigyan ng Diyos ang mga tao ng institusyon ng kasal, at sa pamamagitan ng institusyong iyon, pinahintulutan niya ang kaligayahan at kaunlaran ng tao. Sa makatuwid, kung ginagamit nating mga tao ang kasal na ito ng maayos, ito ay isang pagpapala, ngunit kung gagamitin natin ito ng mali, Unang Hari Kabanata 1 versikulo 3 hanggang 4, Hukom Kabanata 16 na versikulo 15 hanggang 17. Makikita natin sa Biblia na ang kasalang ito ay humahantong sa pagkawasak. Kaya ano ang kasal na ito? Ito ba ay simpleng paglikha at pagsasama ng isang babae bilang isang accessory para sa isang hindi kumpletong tao? Iyan ay ganap na hindi ang kaso. Ang kasal ni Adan at Eva sa teksto ngayon ay nagsasabi sa atin na may iba pang mga kahulugan lampas sa isang simpleng union. Kaya't suriin natin ang tunay na kahulugan ng kasal sa pamamagitan ng teksto ngayon. Pangalawa, ang pag-aasawa ay isang kagalakan para sa mga tao. Sinasabi ng ilan na ang ginawa ni Adan na pinangalanan ang lahat ng hayop, ang mga ibon sa himpapawid, at lahat ng mga hayop sa parang ay isang pagsisikap para matulungan silang makahanap ng mapapangasawa. Kung tatanggapin natin ang pananaw na ito, pagkatapos pangalanan ang lahat ng mga nilalang, tiyak na totoong nag-iisa at nag-iisa si Adam. Dahil walang katulad niya, asawa. Noong panahong iyon, ibinigay sa kanya ng Diyos si Eva. Agad na napasigaw si Adam sa tuwa at damdamin. Ito na ngayon ang buto ng aking mga buto at laman ng aking laman.
Sa ganitong paraan, ang kasal ay isang kapistahan ng kagalakan sa lipunan ng tao. Ito ay isang pista ng kagalakan na itinatag, ginagarantiyahan, at pinahintulutan ng Diyos. Sa makatuwid, ang mga tao ay dapat magbigay ng kaluwalhatian sa Diyos sa pamamagitan ng pagtatamasa ng kagalakang ito sa isang pasasalamat at tamang paraan. At para sa kagalakan na ito, ang mga kabataan na nagpaplanong magpakasal dapat magkaroon ng maalab at tiyak na buhay ng panalangin, na umaasa sa biyaya ng Diyos. Sa Lumang Tipan, Unang Hari Kabanata 11 versikulo 3 hanggang 4, si Solomon, na nasiyahan sa kagalakan ng isang hindi mapagpigil na pag-aasawa, nakagawa ng kasalanan ng idolatria sa kanyang mga huling taon. Gayunpaman, sa Genesis Kabanata 24, tinanong ni Abram ang kalooban ng Diyos at sinunod ito upang tamasahin ang tunay na kagalakan sa pamamagitan ng kasal ng kanyang anak na si Isaac. Sa ganitong paraan, tungkol sa kasal na pinahintulutan ng Diyos na may biyaya at nagbibigay sa atin ng kagalakan, tayo, ang mga banal na naniniwala sa Diyos, ay dapat na mapagpakumbabang maghanap una at pangunahin ang kalooban ng Diyos upang tunay na mapaibabaw ito sa kagalakan. Pangatlo, ang pag-aasawa ay ang dalawa na nagiging isang laman. Genesis Kabanata 2 versikulo 24 ay nagsasabi, kaya't iiwan ng tao ang kanyang ama at ina at isasama sa kanyang asawa. At sila ay magiging isang laman. Ang kasal ay ang simula ng isang bagong pamilya, batay sa pagpapala ng Diyos, at ito ay ang misteryo ng dalawang tao na nagkakaisa bilang isa. At dalawang katawan na nagsasama bilang isa. Tulad ng sa Bagong Tipan, Efeso Kabanata 5 versikulo 28, sa makatuwid, ngayon ang dalawa ay dapat na magmahalan bilang kanilang sariling mga katawan. At tulad ng sa Roma Kabanata 7 versikulo 1 hanggang 3, hindi masisira ang pagsasamang ito sa anumang paraan maliban sa kamatayan. Ito ay dahil ang kasal ay isang institusyon na ibinigay ng Diyos, at ang isa't isa ay asawang ibinigay ng Diyos, sa ganitong paraan.
Ang pag-aasawa ay pagpapala ng Diyos, at kagalakan ng tao. Ito rin ay ganap na kalayaan mula sa mga magulang, ang perpektong pagsasama ng dalawang magkapantay na tao, at ang mahiwagang pagsasama ng dalawang katawan ay nagiging isa. At gaya ng sa Efeso Kabanata 5 versikulo 31 hanggang 32. Sa huli, ang kasal ay isang simbolo ng hinaharap na perpektong union ng simbahan bilang nobya, at si Kristo bilang lalaking ikakasal. Sa makatuwid, mga santo, umaasa ako na maayos kang gumanap itong malalim na makabuluhang seremonya ng kasal, ayon sa kalooban ng Diyos at tamasahin ang mga tunay na pagpapala at kagalakan na ginagarantiyahan ng Diyos at nabubuhay. Pangatlo, ang pag-aasawa ay ang dalawa na nagiging isang laman. Genesis Kabanata 2 versikulo 24 ay nagsasabi, kaya't iiwan ng tao ang kanyang ama at ina at isasama sa kanyang asawa. At sila ay magiging isang laman. Ang kasal ay ang simula ng isang bagong pamilya, batay sa pagpapala ng Diyos, at ito ay ang misteryo ng dalawang tao na nagkakaisa bilang isa, at dalawang katawan na nagsasama bilang isa. Tulad ng sa Bagong Tipan, Efeso Kabanata 5 versikulo 28, sa makatuwid, ngayon ang dalawa ay dapat na magmahalan bilang kanilang sariling mga katawan. At tulad ng sa Roma Kabanata 7 versikulo 1 hanggang 3, hindi masisira ang pagsasamang ito sa anumang paraan maliban sa kamatayan. Ito ay dahil ang kasal ay isang institusyon na ibinigay ng Diyos, at ang isa't isa ay asawang ibinigay ng Diyos, sa ganitong paraan. Ang pag-aasawa ay pagpapala ng Diyos, at kagalakan ng tao. Ito rin ay ganap na kalayaan mula sa mga magulang, ang perpektong pagsasama ng dalawang magkapantay na tao, at ang mahiwagang pagsasama ng dalawang katawan ay nagiging isa. At gaya ng sa Efeso Kabanata 5 versikulo 31 hanggang 32.
Sa huli, ang kasal ay isang simbolo ng hinaharap na perpektong union ng simbahan bilang nobya, at si Kristo bilang lalaking ikakasal. Sa makatuwid, mga santo, umaasa ako na maayos kang gumanap itong malalim na makabuluhang seremonya ng kasal, ayon sa kalooban ng Diyos at tamasahin ang mga tunay na pagpapala at kagalakan na ginagarantiyahan ng Diyos at nabubuhay.